Nagsimula po kayo mag-flood control projects sa 2016. Tama po ba yon?
Your Honor, hindi po. Nagkaroon na po kami ng paunti-unting flood control panahon pa po ng President Gloria Arroyo pa po. Saka panahon pa po ni President PNoy po, paunti-unti.
Naku, mga kababayan, patay.
During the past administration, how
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, kakapasok walang po ng September 10, 2025. Alauna ng umaga na po, mga kababayan. At sa mga gising po dyan, dito tayo sa ating channel. Live tayo ngayon sa Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan, sa YouTube. At ito, may maganda tayong pag-uusapan dito, mga kababayan. Itong mga nakikita natin, mga posibleng mangyayari sa mga susunod na mga araw, mga kababayan. Okay, ano ito? Ano itong mga pag-usapan natin? Ito ha, unang-una, ito yung sasagutin natin ngayon, mga katanungan. Again, live po tayo ngayon. Comment kayo dyan para ma-shoutout ko po kayo, mga kababayan. Kasi alam kong sa ganitong oras, konti na lang yung gising, ha? Kanina mga hapon at umaga, nag-live tayo. Ang problema, mga kababayan, putol-putol yung internet natin. Oh, unfortunately, nung ni-review ko yung live ko, yung live stream nako, may putol-putol talaga, mga kababayan. Well, anyway, na ipahayag ko naman yung mga nakikita natin, na mga nangyayari, mga analysis natin doon. At dito ngayon, mga kababayan, medyo maganda yung connection natin ngayon. So, eto, patuloy tayo dito. At ito yung pag-usapan natin ngayon. Unang-unang katanungan natin, Chel Diokno, pahiya nga ba dito kay Discaya? Ako, mga kababayan. Kasi, oh, nung nakaraang araw, kasi nga raw, pinapalabas ng mga Kakampink, mga kababayan, na ang galing daw ni Chel Diokno. Kasi dahil daw sa mga tanong niya, napaamin niya si Lubiano, mga kababayan. Oh, ewan ko ba dyan sa mga Kakampink, mga kababayan, kung bakit diehard na diehard sila dyan kay Chel Diokno. Kasi, imagine <laughs> niyo, mga kababayan, ha, bago pa nag-hearing sa Congress at sa Senate, inamin na ni Lubiano na nagbigay siya ng pera. Inamin na din ni Chiz Escudero na tumanggap siya. O, di ba? So, yun na naman tinanong ni Chel Diokno doon.
sa hearing. Kaya daw, dahil daw sa mga tanong ni Chel Diokno, napalitan si Chiz Escudero. Kalahin niyo yan? Pero ito, tingnan natin dito yung estilo ni Chel Diokno, mga kababayan, kung talagang magaling ba ito. Kasi mukhang hindi ito nakaporma dito kay Discaya, mga kababayan, ha? Eto pa, nako, may mahalagang impormasyon tayo dito, mga kababayan. O, JV Ejercito, mukhang nadulas, mga kababayan. Kinumpirma yung plano ni Tamba at ni Tito Sotto. Nako. Ano kaya yon, mga kababayan? I-comment nyo nga dyan kung anong nakikita nyong plano ni Tamba dito at ni Tito Sotto. Bakit agad-agad? Ha? Bakit agad-agad nagpalit ng liderato sa Senate? Nangyari na ito dati, mga kababayan. Nung si Migz Zubiri, di ba, pumalit si Chiz. Eh kasi magkaibigan dati. Eh, kasi magkaalyado si Chiz at si Tamba, di ba? Oh. And mukhang may gumalaw na pera nung time na yon. And I think dito, mga kababayan, mukhang may gumalaw din na pera. At mukhang may inipit din, mga kababayan, kaya bumaliktad. Okay? So again, ito, mahalaga itong pag-usapan natin kaya stay tuned kayo hanggang sa huli kasi may koneksyon itong pinakita dito ni Chel Diokno sa hearing kanina sa pagtatanong niya kay Discaya at itong ibinulgar ni JV Ejercito. Okay? So, again, live tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. At huwag kalimutang mag-comment, mga kababayan, kung ano yung mga nasa isip nyo, ano yung mga nakikita nyo dito, kung agree or disagree ba kayo dito sa mga sinasabi ko, walang problema po, comment lang po kayo. Okay? Oh, kung gusto nyo ko i-bash, sige na lang, walang problema pa. Oh, kasi hindi naman natin mapiplease lahat, mga kababayan, na mahalin tayo naman. Okay, so ito, punta na tayo agad-agad dito sa ating pag-usapan, mga kababayan. Ito yung nangyari kanina sa hearing. Okay, ito yung pagtatanong. Okay, play na lang natin. And then probably post-post lang natin. Tapos explain natin kung ano yung mga punto natin dito na nakikita. Ito, play natin, mga kababayan.
Mr. Discaya, narinig, where were you born?
Naku.
Culasi Antique po.
Saan kayo nag-aral ng elementary?
Sa Daet Elementary School po, Bicol.
Mahalaga pala yung mga kababayan.
Saan po yan? Anong probinsya? Bicol. And how about high school?
High school po sa Sagad High School po, Pasig.
Ah, sa Pasig kayo nag-high school.
Pasig. Opo.
Mahalaga pa pala yung mga historical background, mga kababayan.
So you were, how long have you been residing in Pasig?
Matagal na po kasi high school, grade 6 saka high school po, nasa Pasig na po ako hanggang nag-college po, Pasig Catholic College.
So in other words, since that time, marunong kayo magtagalog?
Yes po, marunong pero may punto pa rin hanggang ngayon.
Oh, ganyan kagaling si Cheese, Cheese, oh, Cheese, sorry, sorry mga kababayan. Ganyan kagaling si Chel Diokno, mga kababayan, na magtanong. O, anong tanong? Saan ka nag-aral ng elementary? Saan ka nag-aral ng high school? So marunong kang magtagalog. Oh, <laughs> yan, ganyan kagaling si Chel Diokno, mga kababayan. Nag-usap na sila, Tagalog yung tanong niya, Tagalog yung sagot. Tinanong pa kung marunong ka magtagalog. Ganyan kagaling si Chel Diokno. Yan yung sabi ng mga Kakampink. Oh, kaya napaalis daw si Chiz Escudero dahil sa mga katanungan ni Chel Diokno. Nako.
Eh, punto lang, pero nakakaintindi po kayo ng Tagalog. Because Ilan years yun from
Yes po.
Oh, di ba? Paulit-ulit.
Elementary? How many years were you staying in Pasig?
Almost ano na po, mga 25 years na rin.
35 years.
25, almost.
25 years. So yung nabanggit nyo kanina na Bisaya kayo, hindi nyo naintindihan yung Tagalog, ay 30, 25 years na po kayo andito.
Your Honor, paulit na po.
How would you respond to the question that you claimed earlier you could not understand a phrase in your statement, yung affidavit ninyo, dahil po Bisaya kayo? Eh, samantalang inaamin nyo ngayon, eh, 25 years na kayong nakatira dito sa Pasig.
Your Honor, yung salita po kasi kanina na doon lang po ako naguluhan kasi yung ilan po, yung ilan, doon po ako naguluhan.
Ayan, di ba, mga
Meron din po kayong nabanggit in your statement. I quote, "Kadalasan po ang natitira na lang sa amin pag minalas-malas, lugi. Kung swerte naman, minsan 2 to 3%. Pag sinuwerte, 5%. 3 to 5% na lang ang natitira, minsan lugi pa." Your statement refers to your business insofar as flood control projects are concerned. Isn't that right?
Yung nilabas ko po na computation is ano po yun, assuming po yun. Kadalasan po nangyayari po sa amin yung mga ganun po. May lugi talaga sa negosyo, may maliit ang kita, minsan kumikita po ng maabot po ng mga minsan 3, minsan pag maganda-ganda yung hindi masyadong malayo ang location, minsan umaabot din naman po ng 5 or 10.
Ano yung biggest percentage na kinikita ninyo sa mga project na ganyan?
Common po is nasa ano po talaga, nasa 15% talaga. Opo, 15 or minsan 12%.
So hindi lang naman 2 to 5 lang ang kinikita ninyo.
Yes po, Your Honor.
Yeah,
Ito na mga kababayan, pause lang muna natin. Eh, sabi nila, magaling magtanong si Chel Diokno, pero ito yung mga katanungan. Kala niyo mga kababayan, kasi ko, of course, kung natatandaan niyo yung klase ninyo sa logic, klase natin sa logic mga kababayan, may ano kasi yan, may specific, may universal, oh, yung linya dito ni Discaya mga kababayan, of course, hindi ko pinagtatanggol dito si Discaya. Pero saka earlier kasi nito mga kababayan, I think, kung tama yung pagka-remember ko, mukhang pinuna kasi nila yung linya ni Discaya sa kanyang statement. Pero itong statement ni Discaya mga kababayan, hindi ito general eh. Hindi ito universal statement na nung sinabi niya 2 to 3% lang yung kita, may nakauna kadalasan, minsan, may paganyan, meaning hindi universal, hindi lahat. Okay? Kasi pinupuna nila. Ewan ko kung anong punto nila dito, pero yan yung pinupuna nila dito, mga kababayan. Ah, kasi earlier, oh, nagsabi na nga si Vico Sotto na sinungaling daw to. Ewan ko nga bakit pumunta si Vico Sotto dyan para lang magsabi na sinungaling si Discaya. Hmm? Akala ko ba susuporta si Vico Sotto sa pagpapanagot ng mga responsable dito na mga politiko na mas malaki yung kita dito. Nung inilabas na yung mga pangalan, nako, si Vico Sotto pang nagsabi, sinungaling si Discaya. Di ba? Wala na way. O, dito, balik tayo. Kasi merong mga ganyan. Pinapalabas dito na sinungaling sila. Pero again, mga kababayan, kung titignan nyo sa statement, kasi palusot na niya kanina na, oh, sir, nagkamali ako na kasi hindi talaga pure Tagalog. Di ba? Pero ito na naman, oh, tingnan niyo, kung magaling daw si Chel Diokno, oh, pinuna yung Tagalog niya. Pinoprove talaga niya, ito, magaling magtagalog, mga kababayan. Ah? Kasi ito yung problema. Kung hindi ka talaga pure Tagalog, katulad ko mga kababayan, hindi naman ako pure Tagalog, magkabali-bali talaga yung Tagalog ko mga kababayan. Di ba? And I think nakikita, naririnig natin kung anong klaseng Tagalog meron ito si Discaya. Okay? Ang ano lang dito mga kababayan ay kung bakit ha nakafocus dito sa income, sa 2 to 3%, 5%. Kung again, titignan natin ang liit ng bagay na siya. Kahit sabihin pa nila na 10 to 15% na kita, in fact, maliit na bagay yan. Maliit na tubo yan bilang sa isa sa mga negosyante. 'Di ba? Kasi kung negosyante kayo mga kababayan, halimbawa nasa retail store kayo o retail industry, katulad ko, hindi ako negosyante pero nakapagtrabaho tayo sa retail store mga kababayan.
Alam niyo ba kung magkanong tubuan dyan? O halimbawa sa mga mall, sa SM, sa department stores, times 2 to times 5 yan, mga kababayan. Ah? Kaya nga kaya ng mga department store na during sale, imababa nila hanggang from 50% to 70%. So akala natin na nagpalugi sila pero hindi, mga kababayan. Kapag sale, sale up to less 50 or 70% kasi dahil times 2 times ring. Itong tubo na ito na 15%, kahit sabihin natin 15%, ang liit nito. Kaya nga sabi ni Mayor Magalong, itong mga kung kontratista, mga kababayan, most likely biktima din to kasi mapipilitan ito. Ah, di ba? At eto, mga kababayan, pinuna yung statement niya dito. Honestly, nakikita ko dito sa kanyang statement. Honest to goodness ito. Bakit? Ah, sa tingin niyo ba, kung dumaan yan sa abogado ni Discaya yung kanyang statement, hindi kaya i-correct ng abogado niya yan? Di ba? Kasi kung titingnan niya, mga technicalities, yung grammar ng pagkatagalog niya, oh, bakit yan yung pinupuna, di ba? Eh, patuloy natin. Hindi pa dito yung ano, mga kababayan.
In a quandary kasi kung sinasabi nga ninyong ganun lang kaliit at kung minsan ay lugi pa kayo, eh may nakita po akong video na in-interview kayo mag-asawa. Tinanong po kayo ng nag-interview sa inyo, ilan bang net worth ninyo? Tapos na naalala ko, kinorek nyo pa yung misis ninyo at sabi nyo nasa 10 or 11 digits. Binilang ko po yung 10 digits to 11 digits ay billions po yun. Do you remember that interview?
Yes, Your Honor. Kaya lang, pinalabas pa rin nila kahit kinorek ko po yung misis ko.
Ano yung kinorek? Ano yung sinabi mo number?
Kasi hindi naman po ganun kalaki talaga.
Ano sinabi ng misis ninyo?
Kaya lang, nung pinilay pa rin po ng show po. Pinilay pa rin po.
Please answer my question, sir.
Pero,
What was the answer of your wife when she was asked how much is your net worth?
Parang nagkamali po siya.
Hindi.
Parang,
Ang tanong ko lang, ano po ang sinagot ng asawa ninyo? I'm not asking kung sinasabi mali o hindi.
Hindi na po siya sumagot kasi syempre po baka po mapahiya din siya sa show.
At ano daw yung sinabi niyo?
Sinabi ko hindi naman ganyan kalaki.
You're telling us that you never, neither you nor your wife ever said the number 10 or 11 digits ang inyong net worth?
Yung profit po ba yan o yung kabuuan?
Yung ari-arian po ninyo.
Yes, umaabot naman po kung isasama po yung iba pang properties.
So umaabot sa, ano yung billions po?
Ano po, kasama po yung ano doon, yung properties po.
Yes, billions po yon in pesos. So how do you reconcile the fact that you're telling us in your affidavit 2 to 5% lang ang kinikita ninyo, kung minsan lugi pa, pero ang inyong ari-arian ay umaabot na sa bilyones na pesos?
Your Honor, 23 years po naming pinagsama-sama pong income po yun. Hindi po siya nangyari po ng year lang po na yun. Mahabang panahon po, 23 years po, Your Honor.
And nagsimula po kayo mag-flood control projects sa 2016, tama po ba yon?
Your Honor, hindi po. Nagkaroon na po kami ng paunti-unting flood control panahon pa po ng President Gloria Arroyo pa po. Saka panahon pa po ni President PNoy po, paunti-unti.
Naku, mga kababayan, patay.
During the past administration, how many projects or more or less how much worth of projects were you awarded during the previous administration, not this one?
Hindi ko na po masyadong matandaan, Your Honor, yung mga nakaraang administration. Basta accumulated po, medyo marami-rami na rin po. For ano po, from 2012.
Are you willing to provide this committee
Ito, pause muna natin. Pause muna natin, mga kababayan. Di ba dito, ang galing daw ni Chel Diokno. Oh, sige. Ito, mga kababayan, saan bang galing ni Chel Diokno dito? Napahiya siya dito. Imagine na yung mga kababayan, ha? Kasi merong splice video sa social media, mga kababayan, nung Senate hearing dati na, of course, alam na, I think, alam nating lahat na tinanong ni Senator Bato yung asawa niya kung kailan nag-umpisa ng flood control projects. At sabi naman nung 2016, of course, alam natin kung anong konteksto yun, 'di ba? At hindi sinali yung 23 years na sila sa construction business. So dito, klarong-klaro na, 'di ba? 23 years, nag-umpisa pa sila nung time pa ni Gloria Macapagal Arroyo. So, apat na presidente ang dinaanan: Arroyo, Noynoy, Duterte, at Marcos. Pero tingnan niyo yung sagot, tanong ni Chel Diokno, mga kababayan. Ganyan ba tanong ng isang magaling na abogado? Tingnan ninyo. Lumaki ang issue nito 2022 hanggang ngayon. Pero bakit ang tanong ni Chel Diokno, magkano ba, ilan ba ang proyekto na nung nakaraang administrasyon? Nung 2016 until 2022. O comment kayo dyan, mga kababayan, bakit kaya focus nitong si Chel Diokno 2016 hanggang 2022?
Saan malaki ang insertion ng mga proyekto sa DPWH, lalong-lalo na sa mga flood controls? Kaninong administrasyon at anong taon? Di ba? 2022 hanggang 2025. 2024, zero budget ngayong ODA, yung mga foreign assisted projects na dapat may counterpart na budget dito sa Pilipinas. Zero ha? Inilipat sa iba. Oh, tanong nga natin na sana yung pera na yan. Noong 2025. Again, yung 2024, 27 billion. Siniro nila. Ngayon, 18 billion worth of insertions for 2025. Yet, ang tanong ni Chel Diokno, ilan? Ilan ba ang, kasi ganyan magtanong Chel Diokno, mga kababayan. Ilan ba ang proyekto ng 2016 hanggang 2022? Kalaan yan, mga kababayan. Di ba? Oh. So, anong ibig sabihin dito, mga kababayan? Tanga lang ang hindi makaintindi intindi dito sa ginagawa ng House of Representatives, mga kababayan. Kasi dito pa lang, ha? Alam na kitang-kita na. Ito, patuloy pa natin kasi yung paborito nating pastor, papasok pa dito.
With the information of how many, where, and how much each of these projects were that were awarded from 2016 to 2022?
No, di ba? Buti na lang sana kung 2016 to
Yes, Your Honor.
Yes, may we ask Mr. Chair that be submitted.
2025.
Kaya po ninyong may submit yan na by tomorrow.
Your Honor, mukhang mahihirapan po.
How many days do you need then?
Mga 5 days po.
Thank you. Just one more, if I may, Mr.
Mr. Chair.
Chair.
Ayan, pasok na paborito natin, mga kababayan.
Mr. Chair, may I be recognized for just one, just related to the question of Congressman Diokno.
The only begotten son of Comelec.
Wait, can you finish na lang po? I think you're almost done, ano? Congressman Diokno.
Well, I have no more questions of Mr.